Opo. Okay lang po ba tayo magtanong? Ganito kasi, te. Naghahanap kasi ako ngayon ng ano. Te, chismosa ka ba, te? Chismosa ka?
Slight lang.
<laughs> Slight lang. Pero nagchichismis ka kahit pa paano, slight lang.
Walang ginagawa.
Naghahanap kasi ako ngayon, te, ng ano, naghahanap kasi ako ngayon ng chismosa. Kasi lahat ng chismosa po ngayon, may sahod na, te. May sahod na, te. Lahat ng chismosa ngayon may sahod na.
Ay, nalaman ko sahod na.
Opo, ano, chismosa ka ba? Hindi. O, slight lang.
Slight lang.
Slight lang. Pero slight, parang ano na rin, no? O, sige, te. Lahat kasi ng chismosa ngayon, may sahod na, ha? Asan na yung pangpasahod ko sa'yo? Lahat ng chismosa po ngayon may sahod na, ha? Kaya ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo. Makakatulong yan para information sa iba, di ba? Lahat ng chismosa may sahod na. Okay? Ha? Lahat ng chismosa may sahod na? Okay. Ano, Jasmine Sari Sari Store. Oh, sige. Sige, thank you po, ha. Thank you. Pagpatuloy mo lang yun, ha. Okay, okay, sige. Te, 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 pwede magtanong, te? Taga dito lang po ba kayo, te? Kasi kanina pa kasi ako palakad-lakad, te. Naghahanap kasi ako ng ano, eh. Te, ano ka? Chismosa ka ba, te? Chismosa ka? Ay, hindi, te, kasi nagsa-survey lang kasi ako ngayon, te. Naghahanap lang kasi ako ng mga chismosa, te. Chismosa ka ba, te? Chismosa ka? Hindi, hindi naman, te. Hindi naman gaano. Lahat kasi ng chismosa ngayon, may sahod na, te. Chismosa ka ba, te? Hindi masyado. Medyo, medyo. Medyo. <laughs> Chismosa ka, no? Chismosa ka. Ikaw yung hinahanap ko. Tama-tama, ikaw yung hinahanap ko. Chismosa ka. Sige, sige, sige. Dahil chismosa ka, te, papasahurin kita, te, ha? Simula ngayon, chismosa ka na, ha? Ha? Lahat ng chismosa ngayon may sahod na. <laughs> Oo, oo. Ang ano, may sahod na, may sahod na. Sige, sahod na, may sahod na ang mga chismosa. <laughs>
Ay, wait lang, may pagkain.
Ate, ate, excuse me lang, te. Pwede po ba kita maabala, te? Okay lang po ba, te, magtanong, te? Chismosa ka ba, te? Chismosa ka? Hindi ka chismosa, te? Sigurado ka, te? Eh, parang, di, parang ano kayo, parang chismosa ka, te. Hindi ba? Sigurado ka? Sure?
Sure.
Lahat ng chismosa ngayon may sahod na.
Ay, hindi, kuya. Chismosa pala ako.
<laughs> Chismosa ka? We. Ano na lang, sabi mo kasi chismosa ka naman. Sige, lahat kasi ng chismosa ngayon, te, may sahod na. Papasahurin lang kita, te. Okay lang po ba, te? Lahat ng chismosa ngayon may sahod na, ha? Okay. Lahat ng chismosa ngayon may sahod na, ha? Ay, tuloy, pagpatuloy mo lang kasi ayun yung bubuhay sa'yo, ayun yung magpapalago ng kabuhayan mo. Chismosa ka, ha? Chismis na lang, chismis lang, no? Chismis ka lang palagi. Lagi ka lang magchismis.
Joy to the, joy to the, joy to the world, the Lord has come. Let her receive her King, and every heart prepare him room. Repeat the sounding joy, repeat the sounding joy, ever sing. Sa may bahay ng aming bati, Merry Christmas, nawawalhati. Ang pag-ibig ay siya'y naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Taga dito ka lang, sir? Taga dito ka lang, sir? Ah, sige sir, Pasko naman sir eh. Eh sir, namimigay lang ako sir ha. Ah, namimigay. Hindi, ah, Pasko na to ha. Namimigay lang ako sir, sir. Repeat the sound and joy, repeat the sound and joy, repeat.
Oo. Ay, wait lang. May pagkain.
We wish you a Merry, we wish you a Merry, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room, prepare and strength. Ah, namimigay po, Pasko na ngayon, di ba? Pasko na ngayon. Ano? Malapit na, di ba? Taga dito ba kayo? Tumatambay kayo dito? Tumatambay lang kayo dito? Wala kayong ginagawa? Mga ano kayo, pabigat kayo sa buhay? Mga pabigat pa kayo sa buhay? Sakto lang, sakto lang. Mamasko kasi ako eh. Na lang magbibigay sa inyo, okay lang ba? Joy to the world, the Lord has come. Namimigay po ako sa inyo. Diyan lang kita. Ah, mamimigay lang ako sa inyo ha. Diyan lang kayo ha. Ha? Mga tambay, tambay lang kayo dyan, tambay lang kayo dyan. We wish you, we wish you, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Joy to the world, the Lord has come. Let earth receive her King. Huwag ka tumawa. Let every room, repeat the sound and joy, repeat the sound and joy, repeat, repeat the sounding joy. Sir, namimigay, sir, namimigay, sir, namimigay. Magkano ba to, sir? Sige, sa'yo na yung sobra, sir. Namimigay lang ako, sir, eh. Taga dito ka lang ba, sir? Kasi kumakanta kasi ako, sir, para mamigay lang, sir, eh. Joy to the world, the Lord has come. Let us receive her King.